Mga palangga, in-interview na naman si Alden Richards dahil nga may movie siya o ni Toni Gonzaga. Yun pa rin naman, yun pa rin ang mga question noon, ilang years na hanggang ngayon dahil hindi pa nga rin naman inaamin, yun pa rin ang question ng anak na, may asawa na, mag-asawa na ba sila ni Maine? O, yun pa rin ang sagot niya. Ano pa nga ba? Eh, hawak pa rin sila. Hawak si Menggay ng, ano, ang sarsuelista, hawak rin siya ng sarsuelista niyang management, pareho pa rin sila. Hanggang hawak pa sila, hindi talaga yan aamin pa. At sabi pa nga ng iba, kailan pa si Alden aamin kung malaos na siya? Ay, siyempre, hindi naman sasabihin na lahat ng panahon ay para sa kanilang dalawa, di ba? At saka pumapayag rin naman, si Alden na ganyang sitwasyon at pumapayag din si Maine na ganyang sitwasyon. Pinag-usapan. Bakit sila pumapayag? Ay, syempre nga, hawak nga pa rin ng kanilang management at malaki ang bayad sa kanila. O syempre, ano lang sila, yung binabayaran lang sila o sinuswelduhan ay sumunod ka nga naman. So, at saka ang showbiz kasi, 'di ba? Showbiz eh, pera-pera yan. O, iba nga yung totoong buhay nila. O, iba rin yung sa showbiz. Kapuro kasinungalingan, 'di ba? So, sa off-cam, walang problema si Alden. Aamin siya. O, sa off-cam ha, wala sa kamera. Pero pag interviewin siya o sa showbiz na, ay wala talaga siyang anak o etc. Kung ano-anong itatanong mo, wala. Pero ito na nga lang. Pero yung interview na yun, December pa ata. Yun kasi inilabas lang pagkatapos ata ng birthday niya. So, siyempre, ano, 'di ba, first week ng January, nandoon na sila sa, ano, sa pangalan nito, sa US. O, siyempre, ay, edi, December pa yung interview niya yun. Hindi natin alam kung kailan niya nangyari. Pero hindi na nitong baguhan lang. Alam niyo yan, eh, kay Toni pa siya aamin, eh, hindi pa nga eh, nako. Basta, hindi pa yan aamin. Pero ang dami naman kasing hawak natin ng mga resibo na puro katotohanan. At saka sabihin na naman yung ibang manonood, "Asaan ang resibo mo?" Ay nako, subaybayan mo yung, ay nako, simulat ako'y nagba-vlog, andoon lahat yun. At saka nakasubaybay ako. Alam niyo, nako, ulit-ulit lang din yung ating explanation. Yun pa rin yun ang mga tanong na, ay wala, wala daw talaga. O, kung kayo'y naniniwala, eh, siyempre, yung mga krong-krong, ang mga sarsuelistas, alam nila yon, yung Yung nagsasabi na ano, yung kanilang management, alam nila. Dahil lang yan sa mga fans, dahil na marami pa rin AlDubNation hanggang ngayon, buwagin nga dahil gusto nga talaga na yung kanilang individual projects suportahan. Eh hanggang ngayon, boycott pa rin. Kaya wag na nating paniwalaan yun. Yun pa rin ang mga tanong at yun pa rin ang mga sagot. Magsusuot ba yan si Alden, no? Tapos ng, ano, nung pangalan nito, nung December 2023, magtatapos yung Gabi ng Parangal, MMFF, nagsuot siya ng wedding band. Ay nako, hindi yan magsusuot kung walang asawa. Kaya yan po ang ipaglalaban natin at ipaglalaban ko. Bye po. Thank you so much. Happy New Year.